Malapit na ang pagbabago sa pamahalaan ng Rusya, ayon sa mga lider ng Europa. Dahil dito, natataranta si Putin. Kita mo kung paano niya pinapatakbo ang digmaan. Nauubusan na ng pera ang Rusya. At baka maubusan na rin sila ng pagkain sa lalong madaling panahon. Maaaring magdulot ito ng kaguluhan dahil sa gutom, gaya ng sa Unyong Sobyet. Ngayon, parang hindi pa sapat ang lahat ng ito. Lalo pang pinasama ng kakulangan ng gasolina sa Rusya ang sitwasyon. Sobrang wala na ito sa kontrol. Kaya pati ang mga media sa Rusya ay naguulat na tungkol dito. Isang artikulo mula sa website sa Rusya ang lumabas kamakailan na nagsasabing halos apatnapung porsyento ng refinery sa Rusya ay hindi gumagana dahil ito sa mga parusa ng Ukraine o tinatawag na drone attacks. Kung hindi makakabenta ng langis si Putin, wala siyang pera para ipagpatuloy ang digmaang ito. Ibig sabihin, gagawin niya ang palagi niyang ginagawa. Nagnanakaw ng pera mula sa mga oligarko at mamamayang Ruso. Kaya sa video na ito, pag-usapan natin ang lahat ng iyan at marami pang iba. Simula siyempre sa usapin ng pagpapalit ng rehimen. Ngayon, napakakahina-hinala nito. Para sa akin, na sa nakalipas na tatlong araw, ilang iba't ibang leader ng Europa ang naglabas ng magkatulad na mensahe. Pakinggan natin ang una mula sa Polish na Deputy Prime Minister.
Sinimulan nila ang digmaan dahil sa sobrang optimismo. Inakala niya na magkakaroon siya ng kudeta sa Kiev na tatagal lang ito ng tatlong araw at sasalubungin siya ng mga Ukrainian ng bukas palad. Para sa kanya, naliligaw lang na Ruso ang sa mga yon, ngunit napatunayang mali ang mga palagay na yon. At siya ay nalulubog sa isang digmaan na sumisira sa kinabukasan ng Rusya na nagdulot na ng isang milyong patay at sugatan. Hindi niya kayang aminin ang pagkakamali niya sa sarili o sa mga taga-Rusya. Madalas, ang kolonyal na digmaan ay tumatagal ng halos sampung taon. Nagtatapos lang ang mga ito kapag napagtanto ng mananakop na hindi siya mananalo. At kadalasan, natatapos ito ng ibang grupo kaysa sa nagsimula nito.
Wow, ibig sabihin niyan, pinag-uusapan natin ang mas maraming taon pa siguro, depende kung nagsimula ka noong dalawang libo at labing apat o dalawang libo at dalawampu't dalawa. Binanggit mo rin ang posibleng pagbabago ng gobyerno sa Rusya.
Sa kasaysayan ng Rusya, natalo na sila sa ilang digmaan tulad ng digmaang Crimean at digmaang Russo-Hapones. Napatalsik sila sa unang digmaang pandaigdig, natalo sa Poland noong isang libo siyam na raan dalawampu sa Afghanistan at sa Cold War. At lahat ng yan ay may isang bagay na magkakapareho. Pagkatapos lang ng digmaan, nagkakaroon ng mga reforma sa Rusya at sa katunayan, nagkakaroon lang ng reforma pagkatapos matalo sa digmaan. Kung matatalo ang Rusya sa digmaan, hindi ito magiging maganda para sa Ukraine, Europa at Rusya.
Sa karamihan ng kasong iyon, nagbago ang pamahalaan sa Rusya.
Matapos ang digmaan ng Rusya at Hapon na tinapos ni Pangulong Teddy Roosevelt ng Estados Unidos. Sa kasunduan sa Portsmouth, nabili ni Nicholas Ikalawa ang dagdag na labindalawang taon para sa sarili niya.
Ngayon, sasabihin ko ito. Isa iyong napakadiplomatikong sagot na kumuha ng mga aral mula sa kasaysayan ng Rusya. Si Pangulong Zelensky, sa kabilang banda, ay hindi sinusubukang maging ganoon kadiplomatiko. Naglabas siya ng pahayag na diretsahan. Malaking problema ang kinakaharap ng Rusya at ibig sabihin nito ay napakasamang balita para sa kinabukasan ni Putin. Sabi niya, dapat itigil ng Europa ang pag-aangkat ng langis at gas mula Rusya. Lahat ng perang ito ay direktang ginagastos ng Rusya para sa digmaan. Wala tayong nakikitang pagtaas ng suporta sa lipunan sa loob ng Rusya. Ibig sabihin, lahat ng perang natatanggap nila ay napupunta sa digmaan. Kapag nagkulang ang pondo para sa digmaan, bababa ang suporta ng lipunan sa Rusya. Kapag bumaba ang suportang panlipunan, nagiging hindi kontento ang mga tao. At pagkatapos pati ang pamunuan ng Rusya ay magiging hindi rin kontento. Pinapakita ng kasaysayan na laging nagbabago ang Rusya matapos ang kaguluhan dulot ng gutom. Ito ang kinatatakutan nila. Tingnan ang graph sa screen. May ipapakita ako. Hindi opisyal ang mga kita mula sa langis at gas sa nakaraang tatlong taon. Iyon ay dahil ipinagbawal ni Putin sa mga ahensya ng Russia na ilathala ang mga numerong iyon. Simula ng pananakop sa Ukraine, naging lihim ng estado ang mga ito. Dati, hindi ito itinuturing na lihim sa di malinaw na dahilan. Batay sa pagtataya ng eksperto ang mga numerong ito. Kaya nagkakaroon tayo ng ideya sa totoong nangyayari. Batay sa mga pagtatayang ito, patuloy lumalaki ang agwat sa pagitan ng gastusin ng militar ng Russia at kita mula sa langis. Alam kong maraming dahilan dito, pero pinakamalaki ay ang parusang ipinataw ng Ukraine sa mga refinery ng Russia. Lumalakas araw-araw ang mga parusang iyon. Tatalakayin natin mamaya ang eksaktong bilang dahil nakakagulat talaga ang mga ito. Pero gusto kong ipakita sa iyo ang isa pa sa mga parusa na dumating lang kahapon ng umaga. Tingnan mo ang naging resulta pagkatapos nito. Mahalaga ang refinery na ito na tinamaan dahil sa maraming dahilan. Ito ang ikalima sa pinakamalaking refinery sa Russia na nagpoproseso ng halos tatlong libo, libong bariles kada araw. Katumbas ito ng labinlimang milyong tonelada kada taon o lima porsyento ng kapasidad ng pagproseso ng Russia. Ngayon, naglalagablab na parang sigarilyo ang refinery na ito. Malaking bahagi ng kapasidad na iyon ay mawawala sa operasyon ng ilang linggo o buwan. Pero isa pang dahilan kung bakit nakakagulat ito, lalo na para kay Putin, ay dahil ang refinery na ito ay nasa hilagang bahagi ng Rusya. At ito ang pinakamalaking refinery na hindi tinamaan ng Ukraine hanggang kahapon. Ibig sabihin, natamaan na ng Ukraine ang lima sa pinakamalalaking refinery sa Rusya. Ang mga ito pa lang ay bumubuo na ng mahigit dalawampu't lima porsyento ng kapasidad ng pagra-refine ng Rusya.
na napakalaki na sa sarili nito. Pero hindi doon nagtatapos ang mga problema. Lumayo tayo ng kaunti at tingnan natin ang bawat refinery na tinamaan. Ang dahilan kung bakit gusto kong gawin ito ay dahil ginagawa rin ito ng media sa Rusya at nire-report nila ito. Ayon kay Kramatorsk, na isang pangalan ng media sa Rusya, na sigurado akong mali ang bigkas ko, pero ayon sa kanilang pagsusuri, may krisis sa refineryo na nangyayari sa Rusya. tatlumpu't walong porsyento ng kapasidad ng Rusya ay hindi na gumagana ngayon. Gusto ko kayong bigyan ng dagdag detalye tungkol sa numerong ito dahil nakakagulat talaga. Ngayong simula ng Agosto, anim porsyento ng kapasidad ng pagpipino ay hindi ginagamit. Marahil ay dahil ito sa maraming dahilan. Maaaring dahil sa ilang drone, pero mas malamang na dahil sa maintenance. O basta, alam mo na kung anumang nangyayari sa refinery. Hindi ako nagtatrabaho sa industriya, kaya hindi ko sigurado. Pero alam kong nangyayari yon dahil palaging ikinukwento ng tatay kong nagtatrabaho doon. May mga panahon na pinapatigil ng mga kumpanya ang operasyon ng refinery at ginagawa ang tinatawag na shutdown, kung saan sinusubukan nilang ayusin o i-maintain ito ng mabilis hanggat maaari. Ganito ang nangyari, pero pagsapit ng Agosto, dalawampu porsyento na lang ang natira. Malaking bagay yon. Malaking dahilan dito ang Ukrainian drones dahil tinamaan ng Ukraine ang labing-anim sa tatlumpu't apat refinery sa Russia noong Agosto. Ayaw ng Russia aminin sa publiko na dahil ito sa mga drone, ang mga refinery na ito ay hindi gumagana. Pero alam natin na dalawampu porsyento ang hindi gumagana. Sa huling bahagi ng Setyembre, nalaman nating tatlumpu't walong porsyento lang ng kapasidad nila ang gumagana. Ayon sa media ng Rusya, mula sa tatlumpu't walo porsyento isang kapat ng kapasidad ay hindi gumagana dahil sa drone attacks. Ayon sa media ng Rusya, may ugali silang pagandahin ang mga bagay kaysa sa tunay na nangyayari sa Rusya. Dahil lahat ng sinasabi nila ay kailangang aprubahan ng Kremlin. Kapag nagalit ang Kremlin, magsasara ang kumpanya. Sa ngayon, tatlumpu't walo porsyento na ang offline, dalawampung planta ang tinamaan, na nagdudulot ng kakulangan sa lokal na gasolina sa ya, dalawampu porsyento kakulangan sa lokal na gasolina. Sa katunayan, sobrang lala ng sitwasyon, kaya nagbago ng batas ang Russia kahapon lang. Inalis nila ang taripa sa pag-angkat ng langis at gas. Ngayon, naghahanap na sila ng pag-aangkat ng langis at gas mula sa Belarus, China, at posibleng South Korea. Sa tingin ko, dapat palitan ang pangalan ng Rusya kasi hindi na bagay tawagin silang gasolinahan ng mundo kung umaangkat na rin sila ng gas. Ngayon, syempre, mayroong maraming pangalawang epekto ang ginagawa ng Rusya at ng mga pag-atake ng Ukraine. Pero isa sa mga pinaka nakakatawang nakita ko ay kung paano ngayon pinoprotektahan ng Rusya ang kanilang mga refinery. Tingnan mo lang ang video na ito.
Naalala niyo ba ang Cope Cage noong simula ng digmaan? Nang sinubukan ng Rusya protektahan ang mga tangke laban sa drone ng Ukraine? Mukhang ginagamit na rin ngayon ang parehong cage para protektahan ang refinery. Maging mga mamamayan ng Rusya ay natatawa na rin kapag nakikita itong dumadaan sa harap ng refinery. Napakagandang simbolismo ito ng nangyayaring digmaan para kay Putin, pero simbolismo lang ito. Ang tunay na masamang epekto ng pag-atake ng Ukraine ay nasasaktan ang kita at bank account ni Putin. At iyon ay dahil hindi na kayang mag-export ng Russia ng mga pino na produktong petrolyo o mga pino na produktong langis at gas na dati nilang ginagawa at hindi na rin nila ito mabenta sa loob ng bansa. Sa nakaraang dalawang buwan, tumaas ang export ng krudong langis ng Russia dahil ginagamit ng refinery ang krudong langis para gawing pinal na produkto. Dahil nagsasara ang mga refinery ng Russia, mas marami silang krudong langis na naipapadala sa ibang bansa. Pero ang problema ay mas mababa ang tubo sa krudong langis kumpara sa tubo sa mga pinal na produktong gawa mula sa krudong langis. Hindi lang kita ng Russia ang naapektuhan ng strike na ito. Malaking bagay na ito. Nasasaktan din nito ang kita ng Russia mula sa industriya ng langis, na mas malaking bagay. At ayon kay Putin, hindi natin alam ang eksaktong bilang dahil lihim daw ito ng Estado. Pero nakikita natin na mas malala ang sitwasyon ngayong taon kumpara sa nakaraang dalawang taon dahil sa laki ng inuutang ng gobyerno ng Russia. Pampubliko iyan. Kaya tingnan natin. Kaya sa inyong screen, makikita ninyo ang isang chart kung gaano kalaki ang inutang ng gobyerno ng Russia bawat taon simula nang magsimula ang pananakop. Siguro dapat ko itong tawaging espesyal na operasyon. Kita nyo, mabilis talaga ang simula ng dalawang libo at dalawampu't lima. Mas marami na silang utang ngayong dalawang libo at dalawampu't lima at may natitira pang isang quarter. Habang lalong tumitindi ang mga pag-atake ng mga Ukrainian, mapipilitan ang pamahalaang Ruso na mangutang pa ng mangutang. Ngayong araw, nagbenta sila ng bonds na nagkakahalaga ng dalawang daan at tatlumpung bilyong rubles o mga tatlong milyon. Hindi talaga malaki. Sa mga susunod na araw, mapipilitan silang mangutang pa. Malinaw ang tanong, sino ang bumibili ng Russian bonds? Lalo na sa takbo ng digmaan ngayon at lalo na sa kalagayan ni Putin sa kasalukuyan. Hindi mga dayuhang mamumuhunan o mamamayang Ruso.
Ito ay mga bangkong pag-aari ng Estado sa Rusya na pinipilit bumili ng mga bond ng bangko ng Rusya. Sa Rusya, simple lang. Panatilihing masaya si Putin para magpatuloy ang negosyo mo. At sinusunod nila ang patakarang iyon. Ipinapakita lang nito kung gaano kalaki ang pagdepende ng pamahalaang Ruso sa kita mula sa langis. Hindi lang pamahalaan, kundi pati ang ekonomiyang Ruso. Ibig sabihin, kung mas mapapalakas pa natin ang presyon sa bahaging iyon ng Russia, magkakaroon ito ng epekto sa lahat ng iba pa. Hindi na mababayaran ang mga sundalo at kumpanyang nagtatrabaho para sa militar ng Russia. Ibig sabihin, titigil na sila sa paggawa at mauubusan din ng armas ang mga nasa unahan. Nanalo ka sa digmaan sa lohistika at malaking kahinaan ng Russia ang kanilang industriya ng langis.
Totoo, ito ay isang ekonomiyang nakabase sa petrolyo na ngayon ay nagdudulot ng malalaking problema kay Putin. Dahil matagumpay ang mga Ukrainian sa pag-atake gamit ang mga drone sa ilan sa mahahalagang oil refinery ng Russia at ngayon ay malaki ang epekto nito sa ekonomiya ng Russia. Makikita mo na ang mga pila sa gasolinahan. Sa United States, posibleng magka-revolution kung mangyari ito. Kung di mo maglagyan ng gasolina ang mga sasakyan mo, baka maulit ang pitong libo at pitungput anim. Pero sa Russia, sa na ngayon, nakakaya pa nilang harapin ito. Pasensya na.
Di ko ibig istorbohin ka dito habang may mainit na tubig. Naglabas lang ng nakakagulat na anunsyo ang YouTube. Nagbabayad ito ng dolyar. Animnapu't apat na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang pa ang mga creator ng YouTube. Kaya mo nakikita ang mga video sa iyong homepage na may mas mababa sa isang libong views, tulad ng nandito mismo. Hindi ibig sabihin na lahat ay kailangan mag-start ng sariling channel. Pero kung naisip mo na dati na magsimula ng YouTube channel o faceless channel, ngayon ang perpektong panahon para gawin iyon. Araw-araw, milyon-milyong dolyar ang binabayaran ng YouTube sa mga creator at mas pinopromote na ngayon ang mga bagong at maliliit na channel. Sigurado akong marami kang tanong kung paano simulan at palaguin ang channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyunan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kung gusto mong magsimula ng channel, panoorin mo ang video na yon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o card na makikita mo sa iyong screen.